Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na uh, pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, uh, sa mga blind community. Uh, mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na inutusan nitong si Nanay Candida ang kanyang dalawang mga apo na ihanda na ng mga ito ang kanilang mga panabong na manok. Kitang-kita ng babaylan kung gaano kasaya ang kanyang dalawang apo. Pagkatapos agad na inihanda ng dalawang mga batang paslit na sina Abu at Akiko ang kanilang mga panabong. Tuwang-tuwa ang mga ito na parang walang pakialam kung malakas man ang kanilang makakalaban. Muling wika nitong si Nanay Candida. Tandaan ninyo ito mga apo, lalo na ikaw, Akiko. Malakas ang mga ermitanyong iyan at batid kong makakahanap pa rin ang mga iyan ng paraan para makapaglatag ng mga usal. Kaya kailangan na maunahan ninyo ang kanilang bawat nagagawin. Apo, kailangan ninyong makahanap din ng paraan para makapaglatag ng mga usal tulad ng aking laging sinasabi, mga apo. At sa iyo, Akiko, malakas ang ating mga gabay at galing ito mismo sa kalikasan. At ang lugar na ito ay bahagi ng kalikasan, kaya napakalaki ang posibilidad na magagamit mo sa lugar na ito ang iyong mga kakayahan. Naging abala na naman ang lahat, lalo na ang mga taong nandoon na nagsimulang magpupustahan na ang mga ito. Tatlong mga ermitanyo naman ang naglalakad papunta doon sa malapad na batuhan, bitbit ang kanilang panabong na kulay pula. Inaabisuhan na din nitong si Nanay Candida ang dalawang mga batang paslit na magpunta na din ang mga ito doon sa malapad na batuhan kung saan doon gaganapin ang sabong.
Sabik na sabik ang dalawang mga batang paslit na bitbit ang kanilang panabong na manok. Samantalang bitbit naman nila ni Botyok at Buno ang isa pang manok na nandoon ang dalawa sa gilid ng malapad na batuhan, nakasuporta doon sa dalawang mga kapatid na mga batang paslit na sina Abo at itong si Akiko. Wika pa nga nitong si Botyok doon sa dalawang mga kapatid na nandoon na sa ibabaw ng malapad na batuhan. Ipakita ninyo sa lahat ng mga nandito, Abo, Akiko, kung bakit nararapat kayong dalawa sa pasabong na iyan. Lumingon naman at napangiti ang dalawang mga batang paslit doon sa kinaroroonan nila ni Botyok at Buno. At kung nung una, marami ang nagdududa sa dalawang mga batang paslit, ngunit ngayon marami na ang nagtitiwala at naniniwala sa kakayahan kay Abo at Akiko. Marami na din ang mga pumupusta doon sa kanilang panabong na manok. Sa kabilang panig naman, may mga naniniwala pa rin sa mga ermitanyo. Hindi din naman basta-basta ang mga matatandang ito dahil talagang kakaiba din ang lakas ng mga panabong ng mga ermitanyong ito at napakalalim ng kanilang karanasan pagdating sa mga pananabong. At tulad ng sinasabi ng matandang gibong na si Tandang Tiboy, makakahanap pa rin ng paraan ang mga ermitanyong ito kung paano makapaglatag ng mga orasyon dahil nga sa lawak ng kanilang karanasan. Ilang sandali pa nang maikasa na ang pustahan ng magkabilang panig at ng mga taong nandoon, agad nang inaabisuhan na ang dalawang pangkat na pagtutukain muna nila ang kanilang mga manok bilang pampainit. Wika din ng isa doon sa dalawang matandang amaranhig na si Bukan. Malakas ang mga ermitanyo dahil na din sa lalim at lawak ng karanasan ng mga ito pagdating sa pananabong at sa mga usal. Ngunit hindi ko maintindihan kung bakit gusto kong manalo pa rin ang mga bata. <laughs> Ang mga batang apo ni Nanay Candida. Sana kakayanin ng mga batang ito ang gagawin ng mga ermitanyo. Hindi ko rin maintindihan kung bakit gano'n na lamang kalaki ang tiwala ni Nanay Candida sa kanyang mga apo. Batid kong malakas ang mga batang ito. Ngunit nandito na tayo sa pang-apat na yugto kung saan ang mga malalakas na mga mananabong ang mga natitira at hindi basta-basta ang mga ermitanyong ito.
Sa mga sandaling iyon, lumapit na din sa grupo nila ni Nanay Candida ang grupo nila ni Lolo Agaton at wika nitong si Lolo Agaton. Nanay Candida, mukhang tuwang-tuwa na naman ang dalawang mga bata. <laughs> Nakakatiyak akong mabibigyan ng mga batang ito ng magandang laban ang mga ermitanyo. Hangang-hanga ako sa kakayahan ng dalawang mga batang ito dahil nakakasama ko na sina Abo at Akiko sa pananabong doon sa lugar ng Kabangahan. Sagot naman itong si Nanay Candida doon kay Lolo Agaton. Tama ka, Agaton. Tuwang-tuwa nga ang mga ito at walang pakialam kung sino man ang kanilang makakalaban. <laughs> Talagang manang-mana ang mga ito sa akin. Ngunit sa tingin ko, Agaton, hindi lamang magandang laban ang ibibigay ng aking mga apo sa mga ermitanyong ito. Sigurado ako at nakakatiyak na mananalo ang aking mga apo. <laughs> Sina Carding naman at Magno, batid ng dalawang mananabong na malakas din ang mga batang paslit. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, kinakabahan na din ang dalawa. Ilang sandali lamang muling naghiyawan na at umingay na naman ang buong paligid nang abisuhan na ang dalawang magkabilang panig na dapat na nilang bitiwan ang kanilang panabong na manok. Ilang sandali pa, agad nang binitiwan nitong si Akiko at Abo ang kanilang panabong na kulay itim. Ngunit kakaiba ang pagkapula ng mga mata nito at ng mga paa. Samantalang binitiwan na din ng mga ermitanyo ang kanilang panabong na kulay pula. Ngunit nakapagtataka at nagulat ang lahat na nandoon. Dahil imbis na magbakbakan ang mga manok, naggigirian muna ang mga ito at nagpapakiramdaman. Umiikot ng dahan-dahan ang dalawang mga panabong habang nakataas ang mga balahibo ng mga ito sa kanilang mga liig. Parang walang gustong mauna at naghihintay lamang ang bawat isa kung sino ang unang umatake. Lalong nagsisigawan naman ang lahat ng mga taong nandoon. Ang mga matatandang gibong, wika nitong si Tandang Tiboy. Mukhang nagpapakiramdaman muna ang mga ito. At mukhang batid ng dalawang mga panabong na ito na malakas ang kanilang mga kakayahan, kaya minanmanan muna at pinag-aralan ng mga ito ang kanilang mga galaw at kilos. Sino kaya ang maunang umatake sa manok na kulay itim at kulay pula?
Nakikita din itong si Nanay Candida na tuwang-tuwa pa rin ang dalawang mga bata na nagsisigaw at nagtatalo na. Wika pa nga nitong si Akiko. Itim, atakihin mo na agad at huwag mo nang patatagalin ang laban. Ngunit ang mga ermitanyo sa mga sandaling iyon, nakahilira ang tatlo at bumuka-buka ang kanilang mga bibig. Kaya agad na nabatid nila ni Nanay Candida at ng dalawang mga matandang amaranhig na nagsimulang nag-usal na ang mga ito ng orasyon at naghahanap ng paraan para maibato at mailatag ang kanilang mga usal pangkarga. Ngunit ang dalawang mga batang paslit, walang pakialam pa rin ang mga ito na nagtatalon at nagsisigaw doon sa kanilang manok. Ilang sandali lamang, biglang kumaripas na ng pag-atake ang manok na kulay itim na sa sobrang bilis sa loob lamang ng isang segundo, agad na itong nakalapit doon sa manok na pula na sobrang ikinagulat ng lahat ng mga tao dahil parang hindi man lamang nila napansin ang ginawang iyon ng manok na kulay itim dahil sa sobrang bilis. Hindi nila nasundan ng kanilang paningin ang ginawang iyon maliban lamang doon sa mga ermitanyo at doon sa mga mananabong na mayroong karunungan at kakayahan pagdating sa mga usal at nakikita nila ang galaw na iyon. Ngunit ang mga taong bisita ng dalawang amaranhig, sobrang napamaang ang mga bibig ng mga ito at hindi nila nakita ang ginawang pag-ataking iyon. Agad naman. Ngunit gayon paman, kahit makikitang gulat na gulat ang manok na kulay pula, tumugon din agad ito ng mga pag-atake. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, mas nakakalamang agad ang manok na kulay itim na sunod-sunod na binabayo ang manok ng mga ermitanyo. Kahit na lumalaban at gumaganti ng mga pagpalo at pagbayo ang manok ng mga ermitanyo, napapaatras na din ito at tuluyang tinamaan ng mga pagpalo ng manok na kulay na itim. Napasadsad ito doon sa gilid ng luna at nangangarag. Kamuntikan pa nga itong mahulog doon sa malapad na batuhan. Mabuti na lamang at agad na nakabawi ito ng balanse at lumipad papunta doon sa gitna ng malapad na batuhan. Ngunit napaka-agresibo pa rin ng manok na kulay itim. Agad na sinundan nito ang manok na kulay pula at patuloy na pinagpapalo. Nagsisigawan na ang lahat ng mga tao, lalo na ang mga nakapusta doon sa manok nila ni Nanay Candida. Pati ang mga batang paslit, hindi makahumpay ang mga ito sa kanilang pagtatalon at pagsisigaw dahil sa sobrang tuwa. Ngunit wika nitong si Botyok doon sa kanyang kapatid na si Akiko.
Akiko, tingnan mo ang mga ermitanyo. Parang gumagawa na at naghahanap ang mga ito ng paraan para makapaglatag ng usal. Kailangan mo makontra agad ito at kailangan na makahanap ka rin ng paraan, Akiko. Kaya napatigil sa pagsisigaw itong si Akiko at napalingon ito doon sa kanyang nakakatandang kapatid na si Botyok. At pagkatapos lumingon at tumiting na din ito doon sa kinaroroonan ng tatlong mga ermitanyo. At nakita nga ng bata na bumuka-buka ang bibig ng tatlong matatanda. At batid nito na gumagawa na ito ng paraan para makapagbato ng usal. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, hinayaan na lamang muna nitong si Akiko ang mga ermitanyo dahil wala pa naman siyang naramdaman na mga presensya ng mga usal galing sa mga ito. Maaaring sa mga pagkakataon na ito, naghanap pa rin ng paraan ang mga ermitanyo kung paano nila maibato at mailatag ang kanilang mga pangkargang usal at kung paano mawasak ng mga ito ang mga presensyang nakapalibot doon sa paligid ng batuhan. Kaya sa mga sandaling iyon, hinayaan na lamang muna nitong si Akiko ang mga manok na maglalaban. Dahil sa mga sandaling ito, nakakalamang pa rin ang kanilang panabong doon sa manok na pula. Doon naman sa gitna ng malapad na batuhan, patuloy ang pagbakbakan ng dalawang mga panabong na manok. Sunod-sunod pa rin na tinamaan ang manok ng mga ermitanyo hanggang sa biglang gumiwang-giwang na ito at napapaatras doon sa kabilang bahagi ng malapad na batuhan. At dito na nakakita ang lahat ng dugong tumulo galing doon sa manok na pula, na ibig sabihin lamang tinatablan na ito ng tari ng manok na kulay itim. Ilang sandali lamang, umarangkada muli ng pag-atake ang manok na kulay itim, samantalang ang manok ng mga ermitanyo na natiling nakalupasay lamang ito at naghihintay sa manok na kulay itim. Dito na inilatag ng mga ermitanyo at tuluyang nabasag na nila ang mga presensyang nakapalibot doon sa batuhan. Kaya nailusot nila ang kanilang mga pangkargang usal doon sa kanilang panabong. Bago tuluyang nakalapit at tinamaan ng mga pag-atake ng manok nila ni Nanay Candida, ang manok ng mga ermitanyo, bigla na lamang itong umigpaw ng ubod ng bilis at lakas. Pagkatapos sinalubong ng mga pagbayo at pagpalo ang manok na kulay itim. Dahil sa lakas at bilis na ginawa ng manok na pula, napuruhan ang manok na kulay itim na tumilapon at kamuntikan na mahulog doon sa kabilang bahagi ng malapad na batuhan.
Dito na napatigil sa pagtatalon at pagsisigaw ang dalawang mga batang paslit. Agad na wika nitong si Akiko na galit na galit. Magbabayad kayo sa ginawa ninyong ito sa aming panabong. Agad na gumagawa ng paraan itong si Akiko. Marahan itong umiindak doon sa batuhan ng tatlong beses at nag-uusal at nagbato ng mga orasyon. Tinatawag na din ng batang paslit ang kanyang gabay na isang Maria ng kalikasan. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, habang papalapit ang manok na kulay pula at napaka-agresibong papaatake ito doon sa manok nila ni Nanay Candida, biglang gumalaw ang manok na kulay itim at tulad ng ginawa kanina ng manok na pula, umigpaw ito agad. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, mababa lamang ang lipad ng manok na kulay itim at sinadya ito para siguradong matamaan niya ng mga pagpalo ang manok na pula sa dibdib. At iyon nga ang nangyayari sa mga pagtagpong iyon. Dahil biglang umarangkada ng mga pagpalo ng sunod-sunod ang manok nila ni Nanay Candida. At sinalubong ng mga pagpalo at pag-atake ang ginawang pag-atake din ng manok na pula. Nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake at mga pagbayo. Rinig nila ang mga lagitik at mga lagabog sa bawat pagtama ng kanilang mga pagpalo at tari. Makalipas ang ilang mga segundo, kapwa bumagsak ang dalawang mga panabong doon sa batuhan. Kapwa bumulagta ang mga ito at may mga sugat ang kanilang mga katawan. May mga dugong naglabasan na galing sa mga katawan ng dalawang mga panabong na ibig sabihin lamang kapwa sugatan ang mga ito. Ngunit makalipas ang ilang mga segundo, unti-unting tumayo ang manok na kulay itim na pagmamayari nila ni Nanay Candida, habang ang manok na pula nangangarag pa rin ito at nagpumilit na makatayo. Dito na muling nagsigawan ang mga taong nakapusta sa manok nila ni Nanay Candida. Ang tatlong mga ermitanyo naman, agad itong nag-alala nang makita nila ang kalagayan ng kanilang panabong. Wika ng isang ermitanyo. Animal na bata! Ang batang babae ang dahilan kung bakit biglang nagkaroon ng kakaibang lakas ang kanilang panabong. Matatalo na sana natin ang kanilang manok. Ngunit nakapaglatag ang batang babae ng napakalakas na usal na agad na nakontra ang ating mga pangkarga. Hindi ko inaasahan na nagtatangan pala ang batang ito ng kalakasan pagdating sa mga usal pangkarga.
Paano niya nagawa ang mga bagay na ito na maging tayo sobrang nahirapan para mabasag lamang ang mga usal at mga presensyang nasa paligid? Ngunit ang batang iyan, walang kahirap-hirap na nailusot niya ang kanyang mga usal. Matatalo na ang ating panabong. Wala na tayong magagawa pa. Sa mga sandaling iyon, tanggap na ng mga ermitanyo na matatalo na ang kanilang panabong dahil sobrang nasapawan na ang kanilang ginawang usal ng mga usal na inilatag nitong si Akiko. Napapansin din agad ito ng dalawang mga amaranhig at ng mga gibong na sobrang nawindang ang kanilang isipan at hindi inaasahan na magagawa ito ni Akiko ng ganon kadali. Wika ng isang matandang amaranhig na si Bukan. Mahabaging dyablo! Anong uring kakayahan ito ng batang iyan? Papaano niya nawasak at nalusutan agad ng ganon kadali ang mga presensyang nakapalibot sa lugar na ito? Nakakawindang naman ang lakas ng batang paslit na si Akiko. Pati ang mga binatilyo na nandoon sa kabilang bahagi ang kinatatakutan ng mga duko. Napamaang din ang kanilang mga bibig nang makita ang ginawa ng bata. Iisa lamang ang ibig sabihin na pahanga din ang mga ito, kapatid na Akoy. Pati ang mga binatilyong duko na nagtatangan ng kakaibang kalakasan, sobrang nagulat din ang mga ito at hindi makapaniwala sa ginawa ng batang si Akiko. Agad na nakakaramdam ang mga ito ng pangamba at nag-iisip na agad ang mga binatilyong duko ng paraan kung sakaling makakaharap nila ang mga bata. Kailangan nilang matalo ang mga ito at maunahan sa mga usal. Wika din nitong si Tandang Tiboy, ang pinuno ng grupo ng mga matatandang aswang na gibong. <laughs> Grabe naman ang ginawang iyon ni Akiko. Naramdaman ko bigla ang lakas ng usal ng bata at batid kong gumagamit ito ng gabay. Isang malakas na gabay. Ngunit hindi ko lamang mawari kung anong uring gabay meron ang batang ito. Tuwang-tuwa naman sina Botyok at Buno na malapit lamang doon sa pinangyarihan ng bakbakan ng mga manok. Tuwang-tuwa ang mga ito nang manalo ang kanilang panabong. Nagtatalon na din ang dalawa tulad nila ni Akiko at Abo na hindi na napigilan pa ang kanilang naramdaman. Ilang sandali lamang, Tuluyan ng tinalo ng manok nila ni Nanay Candida ang manok na pula na hindi na gumagalaw sa mga pagkakataon na iyon kahit na buhay pa ito. Bukod sa marami itong tama sa katawan, parang tinamaan mismo ang sistema ng manok dahil sa sunod-sunod na mga pag-atake at mga pagpalo ng manok na kulay itim. Inihayag na ng kuymi ng sabungan ang panalo sa unang sultada sa labanan ng mga ito. Agad na nagsisigawan ang mga taong tuwang-tuwa na nakapusta doon sa manok nila ni Nanay Candida dahil sa kanilang pagkapanalo. Wika naman itong si Bukan. Hmm, nagugulat na ako nung unang pagkakataon na hinayaan ni Nanay Candida ang mga batang ito na siyang bibitiw at hahawak sa kanilang mga panabong na manok. At siyempre, namangha din ako sa galing ng mga ito. Ngunit ngayon, lalo akong pinahanga ng kambal na ito at lalong pinatunayan lamang ng mga ito na nababagay sila sa ganitong kompetisyon. Mukhang nalalagay na ngayon sa alanganin ang grupo ng mga ermitanyo. Kailangan nilang makaisip ng paraan para matalo ang mga batang ito. <laughs> Nakakabilib din ang kakayahan ng batang paslit na si Akiko. Habang nagpupulong ang mga ermitanyo tungkol sa kanilang susunod na gagawin, agad naman na sinalubong nitong si Nanay Candida ang dalawang mga apo at ibinigay naman nila ni Botyok at Buno ang bitbit nilang panabong doon sa dalawang kambal. At kinuha naman agad ni Nanay Candida ang sugatan nilang panabong na nanalo sa sultada para agad malapatan ito ng mga gamot. Wika nitong si Nanay Candida. Magaling mga apo! <laughs> Tunay ngang nakakasabay na kayo sa mga tanyag na mga mananabong at tinatalo pa ninyo ngayon ang mga ito. Tunay nakakahanga ang ginawa ninyo. Sobra ko kayong ipinagmalaki. Isang panalo na lamang at makakarating na tayo sa huling yugto. Ang ilan doon sa mga taong nandoon, lumapit pa nga ang mga ito doon sa dalawang mga batang paslit dahil sa tuwa ng mga ito. Makalipas naman ang ilang mga minuto, Muling umakyat na ang mga batang paslit doon sa malapad na batuhan na sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na din sa kabilang bahagi ng batuhan ang mga ermitanyo na bitbit na ang kanilang panabong para sa susunod na sultada. Bitbit naman itong si Akiko at Abo ang manok na kulay pula. Sa mga pagkakataon na ito, manok na kulay pula naman ang gagamitin nila ni Abo at Akiko, at doon naman sa mga ermitanyo, manok na kulay itim na naman ang kanilang gagamitin. Nagkabaliktad na ang mga kulay ng kanilang mga manok. Ang mga taong nandoon nagsimulang magpustahan at magsigawan na naman ang mga ito at sabik na sabik na makikitang mananalo pa rin ang mga batang paslit.